Bagong bag, bagong sapatos, pero pareho pa rin ang kaba. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ang misyon na yon.
Bakit hindi mo masagot? Nakikinig ka ba? Kanina ko pa ito tinatanong ah.
Ano ba to? Ito ba talaga yung diniscuss ni ma'am? May mga araw na hindi ko na talaga kaya.
Di ko na kaya. Bakit ganito? Pagod na ako. Di ko na kaya. Di ko na kaya. Bakit ganito? Di ko na kaya.
Pero minsan, ang ganda pala ng mundo sa labas ng silid-aralan. O akala ko lang. Kung hindi ako nagsulat, maalala ko pa kaya kung paano ako nabuhay dati? Minsan, akala natin grades lang ang sukatan ng tagumpay. Pero bawat pahina ng kwaderno ko ay kwento ng pagbangon. Estudyanteng pagod pero lumalaban. Estudyanteng takot pero sumusubok. Di ko na maalala kung paano nagsimula lahat. Mababa noon ang mga grado ko. Tapos bigla na lang gumanda. Nakaka-stress pero lagi namang nakakagalak ang resulta. Subukan mo kaya gumawa ng diary. Sulit naman sigurong subukan.
Mahal kong diary.
Dear Diary, di ko alam kung saan
Ngayong araw, nahirapan talaga ako sa exam.
Dear Diary, masakit pa rin.
May nakilala kong medyo kakaibang tao sa daan papuntang paaralan.
Dear Diary, parang nagbago na ako.
Siguro nga, kahit mag-isa ako, kaya ko pa rin gawin ang mga bagay kahit walang tulong ng iba. Talagang nagbago ako, hindi lang sa katawan, kundi pati sa isip at damdamin.